Ang isa po sa mga problema ng mga all-around technician ay ang mga basic repairs tulad po ng palit L C D. Dito ay makikita po ninyo na parang normal lang naman po ang ginagawa natin. Binabaklas natin ang back cover ng cellphone ng tulad na rin sa mga ibang cellphone. Pero lingid po sa ating kaalaman na itong cellphone pala ay Oppo F nine. At ang ganitong klaseng cellphone ay hindi na kailangang baklasin ang back cover dahil hindi naman po nakatornilyo ang back frame nito sa middle frame. In short, ay pwede na po natin baklasin ang back frame with back cover without separating the both parts. At yun po ang mali ko dito sa aking na ginagawa. At dahil po sa pagkakamaling iyan, ay pati po tuloy yung pintura sa back cover ay natanggal rin. Pero in fairness ay ang ganda ng pagkatanggal ng pintura sa back cover. Malinis at naging transparent ang back cover. Siguro ay matutuwa dito ang may-ari at baka po sa sobrang tuwa niya ay ipatawag pa ako sa barangay. At napansin ko pong may pandikit na rin po pala ang back cover. Hudyat po na napagkamalan na rin po ito dati ng gumawa, plus punit na rin po yung fingerprint. At buti na lang ay hindi naman po maselan ang may-ari ni hindi na nga po niya pinababalik yung pintura dahil unique daw tingnan yung transparent na back cover. Mapapasana all ka na lang talaga. Patunay lang po na kahit sa anong larangan ng trabaho ay walang perpekto, ang mahalaga po ay tinatanggap po natin ang ating pagkakamali at hinaharap ito ng may katapatan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong lingkod Yuri Tech at your service.